Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Simulan natin ang araw na mayroong pusong puno ng kagalakan at pasasalamat. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Tunghayan natin ang sinasabi sa mga awit kabanatang isandaan at tatlo sa mga talatang tatlo hanggang lima. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at lahat ng nasa akin magsipagpuri sa Kanya. Purihin mo sa tuwina ang banal na ngalan niya. Si Yahweh ay papurihan, o aking kaluluwa, at huwag mong kaliligtaan mabubuti niyang gawa. Ang lahat kong kasalanay siya ang nagpapatawad, at anumang aking sakit ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan ako ay inililigtas, at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Sa sarili ang dulot niya'y kasiyahan habang buhay. Kaya naman ang lakas ko ay lakas ng kabataan, katulad ng isang agila ang taglay kong kalakasan. Isa-isahin natin ang mga benepisyong kasama ng ating kaligtasan. Una, ang mga kasalanan natin ay pinatawad. We have a right standing with God. Ayon sa mga Hebreo Kabanatang walo sa mga talatang sampu hanggang labintatlo, ganito ang gagawin kong tipan sa bayan ng Israel pagdating ng panahon, sabi ng Panginoon. Itatanim ko sa kanilang pag-iisip ang aking mga utos, isusulat ko ito sa kanilang puso. Ako ang kanilang magiging Diyos at sila ang aking magiging bayan. Hindi na kailangang turuan ng isa't isa at sabihing, kilalanin mo ang Panginoon, sapagkat ako'y makikilala nilang lahat, mula sa pinakaaba hanggang sa pinakadakila. Sapagkat patatawarin ko ang kanilang mga kasalanan at kalilimutan ko na ang kanilang mga kasamaan. Nang sabihin ng Diyos ang tungkol sa bagong tipan, pinawalang bisa na niya ang una, at anumang nawawalan ng bisa at naluluma ay malapit nang mawala. Kaagapay kung sa mga Israelita ay uh, naranasan nila ang kapatawaran na mula sa Diyos, walang dudang sa bawat isa sa atin na magpapakumbaba at aamin sa ating mga kasalanan ay makararanas din ng kanyang kapatawaran. At sa taong makararanas nito ay magkakaroon ng totoong pagbabago sa kanyang buhay.
Ang Diyos mismo ang gumawa ng hakbang at kaparaanan para sa kaligtasan ng tao. Ang kailangan lang natin gawin ay lumapit, magpakumbaba at manampalataya sa Kanya. Pangalawa, pinagaling lahat ang ating mga karamdaman. By His wounds, we are healed. Ang sabi sa aklat ng Isaias, Kabanatang limampu't tatlo, talatang lima, ngunit dahil sa ating mga kasalanan kaya siya nasugatan. Siya ay binugbog dahil sa ating kasamaan. Tayo ay gumaling dahil sa pahirap na dinanas niya at sa mga hampas na kanyang tinanggap. Kaagapay, anuman ang karamdaman na meron tayo ngayon, walang mahirap sa Diyos. Ang kanyang kalooban ay pagalingin tayo sa lahat ng uri ng sakit. Ang atin lang gagawin ay manampalataya sa Kanya at angkinin ang kagalingan. Pangatlo, niligtas tayo mula sa bingit ng kamatayan maging sa kabiguan. Redeemed us from frustration and depression. Ayon sa aklat ng mga awit, isandaan at tatlo, talatang apat, sa bingit ng kamatayan, ako ay inililigtas at pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. Nakapaloob sa kalagayang ito ang mga kabiguan, kahinaan at pagkalugmok. Mga bagay na nagpapahirap sa atin upang hindi tayo makapagpatuloy sa buhay. Kaagapay, kasama yan sa pagliligtas sa atin ng Panginoon, ang palayain tayo sa pagkahulog sa kawalan. Pang-apat, at dahil tinubos at pinalaya na tayo, na sa mga bagay na ito ang kasunod na ginawa ng Panginoon ay ang pagpalain tayo sa kanyang pag-ibig at habag. Crowns us with His love and compassion. Kaagapay, kahit ano paman ang iyong kalagayan sa mga oras na ito, tinitignan tayo ng Diyos base sa kanyang pag-ibig at kahabagan. Siya rin ang magkakaloob sa atin ng lakas upang malampasan ang mga tukso at ang mga mabibigat na pagsubok sa ating buhay. Panglima, pinagkalooban tayo ng kagalakan at kapayapaan, satisfaction to our desires with good things. Ito'y upang makita natin ng maliwanagan ang mga bagay na inihahanda para sa atin ng Panginoon. Mga bagay na makapagbibigay sa atin ng kabuuan, kagalakan at kapayapaan.
At pang-anim, binigyan tayo ng kalakasan, renewal of strength. Kalakasan na hinalintulad sa agila. Sabi sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang isandaan at tatlo, talatang lima, sa sarili ang dulot niya'y kasiyahan habang buhay. Kaya naman ang lakas ko ay lakas ng kabataan, katulad ng sa agila ang taglay kong kalakasan. Ipinagkakaloob ng Panginoon ang kabuuan ng kaligtasan sa sino mang taong tatanggap nito. Walang pinipili ang Panginoon. Anuman ang ating pangangailangan sa buhay na ito, huwag nating kalilimutang ipinagkaloob na ng Diyos sa atin sa pamamagitan ni Kristo Jesus sa kanyang kamatayan sa krus. Lahat ng bigat ay dinala na niya sa krus upang ang ating buhay ay gumaan. At ito ang kabuuan ng ating kaligtasan. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas kaagapay sa kapareho ring oras, five to five thirty ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang seven oh two D Z A S Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon.
Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.